Dito tayo ngayon sa CTBC Bank. Ayan. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, guys. Ayan. Dahil papapalitan ko yung aking number, guys, dahil na-expired yung aking SIM card. Hindi ko kasi naloloadan. And sa mga kagaya kong mayroong bank account sa CTBC, eto guys, share ko sa inyo kung paano mapapalitan yung ating mga number na na-expired or nawala. Tinawagan ko na sila last week. Akala ko pwede siyang gawin online pero hindi daw pwede. Kailangan pumunta ng personal sa branch nila kung saan ka nag-open. So magna 9 pa lang, guys. Kaya sarado pa at hihintayin natin na mag-open. Habang hinihintay natin, guys, na mag-open yung bangko, i-update ko na rin tong aking passbook. Ayan. Dito lang, guys, pwede na tong mai-update ang ating passbook sa mga merong account sa CTBC. Ayan, ilalagay nyo lang na ganyan, guys. Tapos automatic na siya mag-update na yun. Susuksok nyo lang dyan, guys, yung inyong passbook sa mga gustong i-update. Ayan guys, so na-update na siya. So hindi pa siya tapos, kaya iaano ko pa siya ng isang beses. Susuksok ko pa ng isang beses. Guys, tapos na tayo mag-update ng ating passbook. Ayan, at bukas na rin itong CTBC Bank, guys, kaya papasok na tayo. Hindi na rin ako makakapag video doon, guys, kaya paglabas ko na lang tsaka ako kayo i-update. So tara. Kayunika, tapos na tayo dito sa CTBC at successful na yung pagpapalit natin ng number. At ang hinanap lang sa akin, guys, dun sa loob is yung aking ARC, pati yung aking passbook. So, may mga pinirmahan din ako doon pero English naman siya, guys, mabilis lang. So, ayun, sana nakatulong itong aking video na to, guys, sa mga may problema rin na gusto magpalit ng number sa CTBC account nila. Pwedeng pwede po. Basta pumunta lang kayo dito sa kanilang branch. Thank you guys for watching. Bye!